Ah, magandang gabi mga kapatid. Kumusta po kayong lahat? At uh, nasa sana nasa mabuting kalagayan ang mga kapatid natin sa buong mundo at laging sumusubaybay dito sa ating programa Punto por Punto. At bumibisita po tayo sa Diocese of uh, San Carlos, Negros uh, uh, Occidental ba yun? Oh. <laughs> Sa San Carlos City. At uh, nagbigay tayo ng talk sa mga kaparian doon, empowerment. At nakita ko na very attentive yung mga pari. At hindi lang attentive, uh, grabe pa yung ano nila, mga tanong. Ang daming tanong nila mga kapatid. At yung talk ko from three to six thirty, no? <laughs> So, grabe yung uhaw ng ating mga kapatid na mga kaparian sa ministry ni Kristo. Ang dami nilang tanong. At uh, huwag kayong mag-alala dahil i-post natin yan sa YouTube channel natin, yung mga talks natin sa mga kaparian at sa mga uh, sa mga laigo sa buong mga sa buong diocese. Ang daming mga tao. So, libo-libo po yung tao na dumalo sa ating talk dun sa Cathedral ni San Carlos. At first time po tayo <laughs> nakapunta doon. Ang ganda ng lugar. At uh, sa ating bishop, Bishop Jerry Simon Senior, pasalamat tayo sa pag-invite nila sa atin. At sa mga nag uh, uh, mga kasamahan natin ng mga exorcists, no? Very close sila at very active. Si Father, Chief Exorcist natin doon, kasama si Father Albert uh, Aldea, si Monsignor Sherwin, Erwin Magnanao, at si Father Nonoy. Uh, at sa mga kasamahan niya dyan sa Cathedral. At sa mga lahat ng mga tao na dumadalo, uh, grabe yung mga tao. At uh, gusto pa nila na magpatuloy <laughs> tayo sa pag uh, share sa katotohanan. Uhaw na uhaw yung mga kapatid natin.
sa pananampalataya. At uh, yan po ay patunay na ni-share natin yung katotohanan ay dadami talaga ang ma-inspire, mga kapatid. Amen? At i-share natin yung ating experience. Meron akong nakausap na pari, uh, si Father Noynoy, uh, Nunoy, isa sa mga exorcist doon. At may, may isang pari doon na grabe sa mga year two thousand seventeen. May isang pari doon na nakausap ko na na-deliverance ni Father uh, Noynoy. Ang nangyari pala sa kanya, nabiktima siya sa demonic oppression. At yung mga findings sa kanyang sakit, wala talaga. So yung mga doktor ay nalilito. Ano talaga klaseng sakit nito? At alam nyo ba na butot balat na siya. Hmm. Butot balat na ang kanyang katawan. Puyat na puyat itong paring ito. Na nakausap ko siya personal. No? <clears throat> At ang nangyari, mga kapatid, grabe, yung malas sa buhay niya, hindi ma-explain, hindi na natural. Palagi siyang nagkasakit, palagi siyang nadisgrasya, puro malas ang kanyang na, na-encounter. At bago natin ipatuloy yung ano, uh, yung share sa paring ito, uh, na biktima daw siya sa demonic oppression. Dahil walang finding sa uh, yung kanyang karamdaman, walang finding sa doktor. Uh, nalilito yung doktor, no? Kung anong klase yung karamdaman niya. Uh, sinalubong ako ni uh, bago tayo patuloy sa sharing sa paring ito, uh, sinalubong ko ni Monsignor Erwin, yung Vicar General sa San Carlos, sa Diocese sa San Carlos. At ang nangyari, mga kapatid, <laughs> sabi ni Father, Monsignor, Father, sinalubong ka, may advance party ka. Bakit? Bakit? <laughs> Anong kahulugan ng advance party, Monsignor? May uh, paaralan na ngayon lang tumawag sa akin yung kapitan dahil siya ay isa sa mga exorcist doon. Apat sila na exorcist doon. At tumatawag yung kapitan sa barrio, ah, Malavi ba yun? Uh, isa sa mga barangays doon, na merong uh, sampung mga bata, parang sampu yun, na mga bata na seemingly possessed. So, kasabay sa pagdating mo, sinalubong ka na <laughs> ng mga hinaharas ng demonyo, sabi ni Monsignor. No? May advance party ka pa, no?
At si Father Albert Aldia ang pumupunta doon sa paaralan at siya ang nag-exercise sa mga bata na uh, nag-react talaga, sabi ni Father Albert. At patuloy tayo sa sa sharing ng isang pari, mga kapatid. At uh, sabi ni Father Albert pala, sabi ni Father Albert, dahil pinuntahan niya yung mga bata, no, naging normal na naman at na-liberated partially yung mga bata. Si Father Albert at yung mga kasamahan lang niya ang pumunta sa paaralan. At si Monsignor ang nag, uh, Monsignor Erwin ang nag, nagsundo sa akin. Meron mga, <laughs> meron pa silang ano, uh, maraming mga kasamahan, mga P Y M, mga Parish Youth Ministry, mga yung mga mga tagabantay, <laughs> no? Sa atin. Uh, ang ganda. Uh, na-amaze ako sa kanilang ginagawa doon sa San Carlos, sa pagsalubong niya sa akin. At ang nangyari, mga kapatid, sa paring ito ay walang finding sa doktor, walang diagnose sa doktor yung karamdaman niya. At ang nangyari, grabe, nandun na siya sa hospital, inakala na niya na yan niya, yun na ang kanyang katapusan. Pero salamat sa mga exorcist, dahil yung mga exorcist dumadalaw sa kanya at ine-exorcise siya, dineliverance siya. At alam nyo, mula doon ay grabe na yung mga biyaya. Grabe na ang kanyang natanggap na mga grasya. Uh, grace of healing, grace of uh, protection, dahil nanumbalik talaga yung kanyang uh, lakas sa kanyang pangatawan. Uh, at uh, sabi niya sa akin, hindi ito, itong forma ko ngayon, Father, hindi na ito. Mataba na ako ngayon. Pero kung wala pa ito si Father Nonoy, mga kasamahan, patay na ako ngayon. Dahil biktima ako sa demonic oppression. At nag-rejoinder naman si Father Nonoy. Totoo yan, Father. At dahil sa karanasan niya at pakikinig, matapos sa pakikinig sa talk natin, sabi niya, Father, handang-handa ako nasasali sa team nila ni Father Nonoy, Father Monsignor Erwin, Father Albert. At ang dami mga pari na engganyo, mga kapatid, sa pagbisita natin sa sa Diocese of San Carlos. Ako po ay lubos na nasiyahan, mga kapatid, dahil empower. Ang daming mga pari na empower matapos sa pagbigay natin at pagbisita natin at pag-inspire natin at sa pagpaalala natin sa kapangyarihan ni Kristo na ibinigay sa pari. At binabasa ko yung Catechism of the Catholic Church. Sabi doon, yung kapangyarihan ng pari dahil siya ay in persona Christi, it is not from uh, it is not from uh, other person, or it is not from a specific community, it is not from a mandate of a specific organization. So yung kapangyarihan ng pari is not from anyone else, but it is from Christ Himself. Because the priest is in persona Christi. No? Grabe, no? Ma-amaze tayo sa kapangyarihan ng ating mga kaparian. At pasalamat tayo at naghihikayat tayo sa mga mga kabataan ng mga lalaki na sana papasok sila sa seminaryo. At dadami pa yung bokasyon sa pagkapari dahil iba talaga yung kapangyarihan na natanggap ng mga pari. At sabi ng paring ito, yung naharas, yung demonic oppression, dahil walang, walang findings, walang diagnose, pero butot balat na siya. Akala niya, yun, yun na ang katapusan niya, mga kapatid. At buti na lang may, may team doon. So, kaawa, ma, uh, uh, so yung mga diocese na walang team, no? Uh, dapat ma-encourage yung obispo na magtayo ng team, uh, deliverance team, uh, katulad sa Cebu, may empowerment na sila sa mga lay collaborators, no? So, kung ma-empower natin yung mga lay, ma-empower natin yung mga kaparian, so dadami pa yung mga yung mga oppressed by the evil spirit na mailigtas natin. Yung oppression, yung merong mga karamdaman na walang findings sa doktor, uh, finan- financial crisis, posible, pwede uh, oppression yon. Uh, lagi lang kayong nagkasakit, yung, uh, yung pera mo ay nandun lang sa doktor, uh, sapat lang na maibayad sa doktor. Wala kang masave sa iyong salary, yung income mo. At yung restaurant mo ay ano, Yung negosyo mo ay naubos sa pagsukli. <laughs> Nalugi ka na. Posible oppression po yun dahil ang daming mga occult involvement ng ating mga ninuno na hindi pa natin na na-renounce. Kung ma-renounce natin yan, so grabe yung blessing sa pamilya. Grabe yung blessing sa community. Grabe yung blessing, no, sa ating simbahan. Dahil yung mga tao ay liberated from oppression. Anong sabi sa Acts of the Apostles? Chapter ten verse thirty-eight. Ang sabi doon, Jesus Christ is appointed by God to heal the oppressed by the evil spirit. Hmm. Sabi doon, Jesus Christ is appointed by God to heal the oppressed by the evil spirit. To heal the oppressed of the evil spirit. So, grabe mga kapatid. So, kung ang lahat ng mga pari natin ma-empower, no? Yung mga seminarista ay ma-empower natin. Uh, simula sa seminary formation, ang ganda. Hindi na sila matatakot. Hindi na sila matatakot. Dahil ang dami sa, ang karamihan sa atin ay namumuhay sa takot. Hindi na namumuhay sa pananampalataya, mga kapatid. So yan po ang challenge nating lahat. Challenge ko rin. At <clears throat> ang dami <laughs> mga request natin na talk sa mga dioceses. At uh, usually, uh, Tuesday lang yung talk ko. Dahil may parokya naman ako. So, maiwanan ko kapag lagi lang akong uh, uh, may lakad, ay may speaking engagement. So, usually yung talk ko ay Martes or Lunes ng gabi. Uh, dahil hindi, hindi gaano busy yung parokya ko. Lunes, Martes at Miyerkules. Yun, uh, kalimitan yung uh, talk ko. Yun mga araw ng talk ko usually. At alam nyo ba na while nag-talk ako sa mga pari, may kasamahan sila doon na isang laigo na volunteer sa diocese nila, nagka-coverage sa ating ano, dahil nag uh, ano sila for their own documentation. Anong nangyari mga kapatid, yung <laughs> isa sa mga youth doon ay nag-react na while nagto-talk pa ako.
Open pala yung third eye niya, no? Sabi niya, sumusuka siya, grabe yung pagsuka niya, at may lumabas, no? Sabi niya sa akin, Father, walang toka. Grabe, bumigat, sumakit yung ulo ko, at pagsuka ko, may lumabas sa aking, ano, <coughs> may lumabas sa aking bibig, Father. At yun, uh, nagpapasalamat siya dahil uh, uh, lumayas yung, gumaan yung pakiramdam niya while nakikinig lang siya sa katotohanan. At sinabihan ko siya, dapat ma- ma-renounce mo yon kung may trauma ka, uh, may traumatic experience, grabe yung problema, uh, it will lead to obsession, demonic obsession, negative yung pananaw mo sa buhay, <coughs> suicidal yung tendency natin. At nakikita yung mga pare, naka-witness talaga. At sinabihan ko yung ilang mga pare, tingnan nyo, hindi pa ako na, na sagawa ng deliverance, may nag-react na. So, nangangahulugan ito na marami talaga sa ating parokya, sa ating paligid, na nangailangan sa ministry ni Kristo. Tingnan nyo yung ministry ni Kristo, preaching, healing, and exorcism. Pero sa atin ngayon, nawala na. More on preaching na tayo, nawala na yung healing, nawala na yung exorcism. Yan ang katotohanan. Yun po ang masakit na katotohanan. So, ginagamit natin yung social media natin to empower the, the church, to empower the hierarchy, to empower the priest to do the, the mission entrusted by Christ to us because we are in persona Christi, mga kapatid. Amen? Magbabasa tayo ng comment, mga kapatid. Si Joyce uh, Panayuto, ano, nawala. <laughs> E P Dison, Laigo, which is correct? Laiko, Laigo. Uh, magka, magkatulad lang po yan, kapatid. Laiko or Laigo. Maribel Alcasado, Paila. Oh, Father Darwin. Nawala na naman, no? So, ang daming nagko-comment at salamat po sa nagpadala natin ng stars, no? Meron na tayong five hundred thirty-six stars. Salamat po. Salamat po. Uh, si Joyce uh, Panay, Panayuto, watching from sorry, Cyprus. Mm. Si D C Abuyabor nanonood sa atin. O yan, daming nanonood sa atin. Umabot ng five hundred, no? Si Joyce from Cyprus, kailan ka uh, mag-sacramental blessing? Every Sunday po. Para sa mga O F Ws na walang malapitan. Si Mary Daoan, hello po Father Darwin, good evening. Si Merlin Milia Milioria Araba, Arabaca, good evening Father Darwin. Si Paul John Mikabani, mayong gabi Father Darwin, mayong gabi pod.
Si Michael Hersameo, good evening, Father Darwin, watching from Pinamungahan, Cebu. O si <laughs> Sister Chona Lastimosa, kumusta na mo? Uh, Sister Chona, salamat kaayo sa pagpadala ng stars. Si Lord John Ompayad, good evening, Father Darwin. Good evening po, Brother Lord. Si Bro Mars, kugihan kaayo. Ni atras ang pastora, isog kay ni Sir Brad Mars. God. Og si Anthony Fernandez, gandang gabi, Father, watching from Davao City. So pupunta tayo sa Davao this coming September twenty-six sa Toril. Toril po. Si Carmelo Patalinghog, Father, hapit na mahurot ako rock salt. Need na pod ko sa imong blessing. So, pwede ka moduol pod sa imong pari, no? Kaya all priests can bless sacramentals. Carla Negrosa, God bless to you, Father Darwin. Anyo Bergitgano, good evening. Mm, salamat po. Good evening. Ward Mondihar, God bless you more, Father. No. Si Sister Nilma Bastasa Solarte, hello, Father, watching po from Pugos City. Mm. Si Cheryl Amistad, Father Darwin, i-appeal taon sa imong petisyon ang kaayuhan sa kong mama Nympha o Papa Albert, physically and mentally. Nipa, uh, lapitin mo sila sa pinakamalapit na pari, receive the sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and reception of the Holy Eucharist, the source of healing, Eucharist. Yung mga uh, gamot ninyo, instrument of healing yon. <clears throat> Yung galing sa doktor, instrument of healing. Pero yung sacrament, lalong-lalo na yung Eucharist, is the source of healing. At salamat ni Ana Lisa Quizon, nagpadala ng fifty stars. Si Astalion June, uh, nawala, Ma Masirin Buenasera Padre, watching from, saan yun? Buenas, Cagayan de Oro. Mm, Melvira Buok, good evening, Father Darwin. Uh, good evening, Father Darwin, watching from San Carlos, Negros Occidental. Daghang salamat sa pagbisita sa diocese. Mm, daghang salamat sa pagbisita sa diocese. Uh, timing pa jud, first birthday sa akong baby. Wa jud mi nakapicture nimo kay daghan kaayo ka linya. <laughs> Goodness. Oh, daghan bitaw kaayo. Uh, salamat pod. Og si Didi Canite, kanus-a ka motalk sa Cebu? Sa Cebu wala pa schedule. Ano ay mong pagkul kay mag-post ra man ta. Wala na mo insert ng mga schedule. Si Willa Dutes Infiesto, salamat sa fifty stars. Nagpadala ng fifty stars si Sister. Si Roger Pusing Tominio, Dre kung dili ang book ni Father Siki ang gamiton sa priest. Sa mo na wala.
Murag, uh, nasabtan ako, effective pa ba? Yeah, effective basta as long as this is the prayer of the church. So meron namang mga aklat ni libro ni Father Nonet, meron mga aklat din ang mga exorcism, mga kapatid, na na yung prayer na nag-compile mga exorcist, uh, pwede din gamitin. Si Odds Hayes Lug, Father Darwin, please pray for healing of my wife. <clears throat> Yes, uh, brother. Jeffrey Pahunang Umbal, watching from Luok, Salay, Misamis Oriental. Si Marisi, Marisa Robles de Dios, good evening, Father. Galing kami dyan, Father. Sayang di tayo umaabot. Nawala. <laughs> Ah, siguro naka, doon kami sa Negros. Good evening, Father. Watching from Ayugong, Ayugong, Negros Oriental. God bless. God bless. R B uh, Aranzado, good evening, Father. Unta magkita ta R Y D, Padre. Puhon, puhon, puhon. Si Mercy Silim watching from Indahag, Cagayan de Oro. Frederick Jimenez, good evening, Father. Watching from Tuburan. At Simplicia Elio Fulmano, good evening, Father. Hinaot makakita ko nimo personal. Zamboanga Sur nagpuyo. Mm, puhon. Si Ate Milet <laughs> nanonood sa atin. Amora is watching. Si Bong Henry Mango Danggol the second, Padre. Good evening, watching from nawala, Dumaguete. So si Marlo Luminario, no, wala na naman. So ang dami nag-comment. Mawala agad. Wala nung bulawanong kagabion. Jeston Galiena. Uh, John Irvin Lloyd, Father, visit ka sa San Antonio de Padua, Paris, uh, Agdao, Davao City. Pwede ako, I need to attend sa Toril. Pwede kayo. Mo, uh, welcome. O, yung ano, pub, uh, open to public yon. Si Jolina, good evening, Father. Pwede ba ma-refillan ang S S? Uh, magpa-bless ka na. Huwag nyo nang refillan dahil lahat namang pare makabless. At salamat ni wala ni Sister uh, Inerva Pauline Can, uh, Canyas, nagpadala ng thirty-five stars. O si Brother Christian, nagpadala ng one hundred stars. No, salamat, Brother Christian. Si Leah Ann Mantua, Padre kanus am kamaris Dumaguete, wala pa schedule. Belinda Galvez Gates, hello Father, unsaon pagtabang sa family nga nabilin yang bana naghikog, unsaon sa pagluwas sa iyang kalag? So <clears throat> saon? So the whole community, dahil meron akong pasyente na nag-suicide.
Muntik, uh, muntik na mamatay. Pero sa awa ng Diyos ay nailigtas. Alam niyo ba, wala siyang alam. Uh, anong ginagawa niya? Wala siyang alam. Mm, ground zero siya. Muntik na siyang mamatay. Muntik na lang nakapasok yung nanay niya at nakabigti na siya sa kanyang nak, nakabigti na siya sa kanyang uh, uh, naka ano na siya, naka, nabitay na siya. Muntik na siyang mamatay. Uh, naswertian pa na nakapasok. Sa pagbigti niya, yun din ang pagpasok sa kanyang nanay. Na, na-save pa siya. Nung interview natin, wala talaga siyang plano na magpakamatay. So maraming mga nagpakamatay ngayon na hindi nila alam. At ang daming mga experience ko, mga lima siguro, na nag-share sa akin na ganoon na storya. So therefore, kailangan natin na malalaman natin yung prayer ng simbahan. So, yung head of the family, mag, mag-deliverance sa kanilang bahay. Ipa-bless sa pari yung bahay ninyo. At huwag na kayong magpadugo sa bahay ninyo. Huwag na kayong mag-invite ng mga albularyo, magpatingin sa bahay ninyo. Delikado po yan. Yan ang rason na maging infested ang, ang kwarto ninyo. Yan ang rason maging infested yung bahay ninyo. Okay? At yan lang siguro. <laughs> uh, ang dali ng oras, mga kapatid. Fighty Maria, Tatak Safety with a humble heart. At meron tayong sports and evangelization is coming Saturday, mga kapatid. May sports and evangelization tayo sa Kansibaw at Buyog. At uh, magkatay tayo ng tatlong baboy para sa mga tao. Sports and evangelization, tayo mag, maghapunan sa ano. At kung tutulong kayo sa sports and evangelization, pwede kayo magpadala sa ating GCash. Nandiyan naman sa ating live, no? Parang marami pa tayong maabot na mga kapatid natin. Kung gagastos tayo sa decoration, sa ating simbahan, decoration, yung decoration natin, yung mga bulaklak, aabot ng fifty to eighty thousand. Simple decoration lang. Bakit hindi tayo gagastos for evangelization? So kita ninyo, masipag na masipag yung mga Catholic Faith Defenders natin. Halos araw-araw nag-market preaching, at uh, nag-evangelize, nag-bundle of joys din tayo. Namigay tayo ng kaunti lang, no? Sa abot na makakaya natin. Uh, tulungan niyo po kami sa pag uh, sa paggawa ng Corporal Works of Mercy sa pamamagitan nito. At dami pa nating ma-inspire, ma-enlighten. At ako po ay lubhang nasisi- nasisiyahan araw-araw dahil ang daming bumabalik sa katotohanan. Amen? At Fighty Maria, tatak safety with a humble heart po. At sa nagpadala ng stars, magagamit natin ito for evangelization. Amen? Fighty Maria, tatak C F D with a humble heart po. God bless.